Tuloy-tuloy pa rin ang paghahabol natin sa silahis ng araw at pagbibigay laya sa ating makakating mga paa. At dahil ramdam kong you can't get enough of summer feels, isang gorgeous beach pa rin ang papasyalan natin sa vlog na ito. Matapos nating madiscover ang hidden natural treasures ng Bacon, dadayuhin naman natin ang isa pang bayan sa Sorsogon na sikat na sikat sa mga turista dahil sa mga beach resorts nito. Let's all get ready to get salty, Palaboys and girls, dahil para sa trip na ito, magpapahangin tayo in the quiet town of Santa Magdalena as we explore Suki Beach Resort. Maliban sa hot springs ng Irosin, isa pang suki ng mga outing at excursions namin nung mga bata pa kami ay ang bayan ng Santa Magdalena. Maliit lang ang town na ito nakadikit ng Matnog kung nasaan ang popular Subic Beach. Ganun pa man, big time naman ang Santa Magdalena pagdating sa mga nakabibighaning dalampasigan na katulad ng Balading, Olango, Talaongan at marami pang iba. Sa lakwatsa natin ngayong linggo, ang destination natin ay ang Suki Beach na isa sa mga pinakabagong seaside getaway sa aming probinsya. Medyo challenging ang biyahe papunta sa ating destination dahil kailangang dumaan sa long and winding mountainside roads. Pero kahit pasikot-sikot at nakakahilo, worth it naman ang pagdayo mo rito. Bahagyang nakatago ang location ng Suki Beach kaya hindi mo agad ito makikita sa roadside. As a matter of fact, kailangan mo pang pasukin ang maliit na dirt road para marating ito. But as the saying goes, the harder the path, the more stunning the view. And the same is definitely true with this beach resort. Sa entrada pa lang papasok sa gate ay babatiin ka na ng lush greenery na pinalilibutan ng mga palayan. And once you get inside, more fun and excitement await you. More than just being a resort, Suki Beach also offers other forms of leisure para sa mga guests nito. Within the premises of the property are several cottages kung saan pwede kayong tumambay at kumain. Mayroon din silang closed cottages para sa mga nangangarap makakita ng magandang tanawin ng dagat sa pagmulat ng kanilang mga mata. Perfect din ang lugar na ito para sa malalaking grupo na may mga paandar dahil meron silang multifunction hall. Maliban sa mga ito, the resort also has a pool with a mesmerizing view of the sea under the shade of coconut trees. May loungers din para sa mga gustong mag-sunbathe at higit sa lahat, may jacuzzi para sa mga gustong magbabad lang at mag-relax. At bilang mga takot sa sunburn, pinili muna naming tumambay sa mga duyan na nakaset up sa paligid para magnakaw ng idlip. Saka kami nagbabad sa jacuzzi habang hinihintay ang pagbaba ng araw. Noong hindi na masyadong harsh ang init, sumugod kami sa beach para i-enjoy ang dagat. And while many people enjoy the place by taking a dip or swimming, we had a different way of taking in its beauty during this visit.
Imbis na maligo, mas pinili naming maging beach bums at damhin lang ang simoy ng hangin at sabayan ang paghinga ng bawat hampas ng alon. Hindi man naging kasing adventure-filled at exciting ng ibang lakwatsa ang pagbisita namin ito sa Suki Beach, isa naman ito sa mga pinaka-restful at relaxing. Our experience here reminded me that responding to wanderlust doesn't always have to be thrilling with rush and adrenaline. Sometimes, it's just an answer to nature's call to pause, reflect, and recharge. Madalas sa mga lakwatsa natin, para tayong may hinahabol na oras dahil ayaw nating masira ang binuo nating itinerary. Pero minsan, okay din pala na gumawa lang ng wala. Dahil sa mga ganitong pagkakataon, mas napagninilayan at napahahalagahan natin ang kung ano ang meron.